Norman Iran 1 Aviary YouTube channel. Like, share, and subscribe. Lovebird Talks and Tips.
Hello, hello, and welcome back my fellow Kasha Bobs. At sa mga new viewers po natin na hindi pa po nagsusubscribe, pasubscribe na rin po, pa-share at pa-like. Ang topic po natin sa araw na to mga Kasha Bobs ay yung mga sobrang dami na po ng mga alagang ibon, mga inakay po mga Kasha Bobs. Ito po ay ang kadahilanan po na masyado pong mababa na po yung presyo ng mga lovebirds, lalong-lalo na yung mga low mute. Yung low mute ngayon, yung iba, hindi lang 250. Binibenta na po ng mga 150 mga Kasha Bobs. Kaya mas mabuti na lang pong i-keep na lang ng mga breeders po natin, mga lovebirds breeder po, dahil talo po sila masyado, lalo pa lang sa pagbili ng mga patuka. At yung pakakainin mo yung ibon ng mula sa pagkapisa hanggang umabot ng 45 days, ilang pong gugugulin mo po nun na oras, saka yung presyo po ng kanilang pagkain. Tapos bibilhin lang po ng sabihin mo ng 200, 250 ang isa, o 400 po yung pares. Eh talagang hindi po talaga ibibigay din po ng mga breeder po yun, sapagkat yung ginugol po nila, tapos kung magkano po yung halaga talaga ng ibon, magkano lang po ang kanilang kikitain mga Kasha Bobs. Kung ibibenta lang po nila ng 400, 350 ang isang pares, 10 piso, 20 pesos, eh mas mabuting i-keep na lang po nila at sa bahay na lang po mga Kasha Bobs, nang sa ganun eh hindi rin po sila doble talo. Kumbaga talo na po sila sa presyo, tapos babaratin mo pa, doble talo na po yun mga Kasha Bobs. Kaya sa mga bumibili po ng mga ibon, dapat i-check din po muna natin kung gusto ba talaga natin mag-alaga ng ibon, dahil kung talagang gusto po talaga natin mag-alaga ng ibon, kung magkano po yung presyo nun, dapat sila po yung masunod, yung nagtitinda po, hindi tayong mga buyer po, dahil mas alam po nila yung presyo kung magkano po nila pwedeng ibigay yung ibon, lalo na yung kanilang mga pinambili ng kanilang mga patuka. Eh kung babaratin mo naman po as a buyer, eh talagang hindi talaga nila ibibenta. Ilalagay na lang po nila sa kanilang aviary at nang sa ganun ipang-display na lang po, kaysa Nakabenta nga sila, ang kita lang naman 10 piso, 50 pesos. Kulang pa po yun sa pambili ng patuka ng ibon mga kashababs. Yung iba nga po sa palengke, pag ibibenta mo na sa palengke, binagsak presyo mo pa. Tatawarin pa eh. Sasabihin pa sa'yo, bata pa yung ibon mo eh. Hindi pa naman yung mature eh. Paano na po nila masasabing hindi pa matured eh kung hindi naman sila yung mismong nag-breed ng ibon? Mas kabisado pa po nila. Minsan yung mga buyers din po minsan ang talagang nagdidikta ng presyo, pati yung ibon. Kaya mas sila po ang may mas alam kaysa sa nagtitinda mga kashababs. Ito po yung isang dahilan mga kashababs, kaya yung mga ibang mag-iibon, hindi na lang po nila binibenta yung kanilang mga alagang ibon. Lalong-lalo na po kung ito ay may mga magagandang karga o mutation, dahil alam po nila na babaratin lang po ng mga ibang mamimili po. Ang gagawin na lang po ng mga breeders po, mga legit breeders po ng nag-aalaga ng ibon, bali ikikip na lang po yung ibon saka ipopost na lang po sa mga chat, sa messenger po, sa Facebook po. At hihintayin na lang po nila kung sino po talaga yung mga legit buyer na, kasi kung gusto mo talaga ng ibon, kahit magkano pa to, bibiliin mo. Yun po dapat eh. Yun po yung mga legit buyer po. Hindi yung okay lang pong tumawad, pero yung babaratin mo talaga, yun po ang ayaw din po ng mga breeder o mga mag-iibon. Chine-check po nila yung quality ng ibon na kanilang binibenta din po, yung edad nito. Kasi hindi ka na po maghihintay ng mga ilang buwan eh. Lalo na kung matured na po yung ibon. Ibibreed mo lang, mag-anak na po yan eh. Kahit sabihin natin bata pa po, yung pagpapares pa lang, ilan ang gugugulin na buwan po nun. Talagang imomonitor mo po mga kashababs, plus yung kanilang pagkain. Tapos babaratin lang, lalo na kung kargado to ng magandang mutation. Talagang hindi po talaga nila ibibenta. Parang bumili ka rin ng sapatos na Nike. Bumili ka ng sapatos na Nike na nagkakahalaga ng 10,000. Tapos ibibenta mo lang ng mura. Siyempre, lugi ka naman nun. Lalo na kung ibibenta mo siya ng halagang 1,000, nabili mo siya ng 10,000. Ganun din sa ibon mga kashababs. Unang breed pa lang, dadalawang pisa. Tapos ibibenta mo ng 1,000, eh nabili mo ng 10,000 yung isang pares. Siyempre lugi ka naman nun. Sino ba naman ang taong magbibenta ng halagang 1,000 lang ang isang ibon? Eh kung nabili mo ito ng 10,000 ang isang pares. Eh sila naman, pag napanganak nila yon, alangan naman ibibenta po nila ng halagang 1,000. Siyempre hindi rin po. Kaya ganun po ang ginagawa ng mga breeder natin sa pag-aalaga ng ibon. Hinuhoard po nila minsan dahil talo na po talaga pag ibibigay pa po nila ng masyadong mura po yung halaga ng ibon. Hindi po ganun kasi yung presyo ng ibon na kanilang binibenta. Masyado pong mababa mga kashababs. Isa pa pong dahilan kaya't hindi binibenta yung mga ibon ay buy and sell po kasi ang nangyayari. Bibili ng mga buyers ng murang halaga yung ibon. Ilang piraso po yun sa halagang 200 or 250 kamo na lang, mga opaline. Tapos ibibenta din po nila yun sa medyo mataas-taas na presyo na hindi naman sila naghirap sa pag-alaga. Ilang araw lang po ibibenta po nila, kaya ganun po ang nangyayari. Kaya yung mga mismong breeder po na nag-alaga ng ibon, hinuhoard po nila yung mga ibon na lang at kinikip na lang po nila kaysa ibenta na palugi tapos ang kikita yung mismong buyer kung gagawin niyang buy and sell mga kashabab. Kaya kadalasan sa mga ibang mag-iibon o mga breeder, nagki-quit na lang po kaysa ibenta yung kanilang ibon sa murang halaga na hindi naman nila mababawi, lalo nag-invest po sila doon ng napakalaking halaga. Yung oras pa lang po, yung sa patuka. Kung gusto po nating pataasin ang presyo ng lovebirds mga kashababs, magtulong-tulong po tayo na paangatin ito at huwag po nating hayaan bumaba ang presyo nito. Kahit ilan pa pong breeders ang mag-breed ng mga lovebirds, basta yung presyo ay paangatin po natin at huwag po nating hahayaan baratin mga kashababs. Dapat bantayin po natin bawat presyo ng ibon nang sa ganon maibalik po yung mga ininvest po natin na halaga, presyo ng mga patuka. Yun lang po ang aking masasabi sa vlog kong ito. At kung nagustuhan mo ang channel ko, pa-thumbs up. At kung hindi man, pa-thumbs up pa rin mga kashababs. Maraming salamat po.